Welcome back mga Kaili. <laughs> Isang panibago na naman tayo Kaili para sa ating episode for today. Napakasimple lang. Gagawa lang tayo ng sarili nating version, pork humba na Tagalog style. Kaya simpleng recipe. Sana Kaili magugustuhan nyo. Medyo marami-marami yung ano natin Kaili, mga sangkap, pero mga maliliit lang Kaili, mga minor lang. Kaya simpleng recipe lang. Kaya kung sawa na kayo sa adobo, sinigang, inihaw, ito na naman ang gagawin nyo Kaili, pork humba na Kaili style. Simpleng recipe. Panoorin nyo lang ito Kaili kung paano natin gagawin ang ating pork humba na simpleng sangkap lang pero medyo marami-marami Kaili. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Kaya kung handa na kayo, papakita ko muna yung sangkap para pag kayo ay gumagawa ng pork humba Tagalog ay alam nyo na kung anong dapat gawin Kaili. Hindi naman po pwede ano Kaili na lahat Kaili gagayahin nyo. Pwede naman siyang babawasan. Kung wala dyan sa market nyo, pwedeng babawasan Kaili. Ang mahalaga ay nasa puso ang pagluluto Kaili. Kaya kung handa na kayo, tara! Pakita ko muna yung ating sangkap para sa ating pork humba. Hindi na natin siya ipa-fried. Imamarinate lang natin siya ng mga limang minuto bago natin siya lulutuin. Kaya kung handa na kayo, tara! Puntahan na natin ang ating mga sangkap.
Let's go.
Let's go! Tara Kaili. Ito yung gagawin nating humba Kaili. Isang uh, yempo. Gagawin natin yan. Kasi gabi na nga tayo Kaili, hindi na tayo nakakabili ng halos puro taba. Tapos ito yung sangkap niya. Napakasimple lang. Meron tayong pasas, tausi, siling green, at siling pula, bawang, sibuyas, pineapple tank, baka naman. At meron tayong Nescafe stick, baka naman. At meron tayong isang buong baboy, pork cubes. At meron tayong oyster sauce, pamintang laurel, meron tayong banana blossom, Kaili. At meron tayong star anise, Sprite, pampalasa. Meron tayong pat, banana ketchup, tamis anghang, asukal, at siyempre Kaili ang ating toyo. I-slice lang natin to Kaili. Imamarinate lang natin to ng limang minuto dun sa kawali bago natin siya lulutuin Kaili. Simpleng sangkap lang to Kaili at madaling sundan. Kahit marami ay maliliit lang. Yan, ito ay para sa ating pork humba na Tagalog style Kaili. Kaya tara, umpisa na tayo para makakain na. Slice ko muna to bago natin imamarinate gamit ang ating mga sangkap.
Okay, slice muna natin Kaili ang ating liempo. Gamit tayo ng mahiwagang itak natin. Yan. Para makahabhab na tayo. Hindi tayo nakabili Kaili ng ano, yung may taba talaga. Dahil nga gabi na tayo nakakarating. Kaya ito na lang Kaili. Pwede, pwede naman to. Nasa pagluluto lang. Try nyo Kaili na magluto kayo ng uh, masaya. Para ang kalalabasan lagi ng inyong recipe ay talagang masarap. Yan Kaili, hugasan ko muna to. Ayusin lang ito ni Boy Mukbang Kaili. Ito lang naman yung sangkap niya, bawang at sibuyas. Yan na Kaili, si Boy Mukbang, katatapos lang natin maghugas sa ating pork. Si Boy Mukbang naman ay inumpisa niya na ang kanyang activity, pagbabalat ng bawang. Yan lang naman yung sangkap natin para sa ating pork humba. Siyempre, Kaili style. Napakasimple lang yan Kaili yung mga recipe natin, yung mga sangkap. Yan si Boy Mukbang. Nagbabalat muna siya ng bawang. Kaili, balikan na lang natin mamaya si Boy Mukbang pag nagtitimpla na tayo at magmamarinate para sa ating pork humba. Tara Kaili, mag-umpisa na tayo. Ito na yung kuwali natin. Lagay na natin yung pork. Hindi na natin to siya i, ano Kaili, ipa-fried. Yan. Lagay na natin Kaili ang ating tausi. Yan. Ang ating pasas. Tamis anghang, papa banana ketchup, tsara Boy Mukbang.
Para sa ating pork humba, ilagay na natin ang ating Nescafe stick. Yan. Nescafe stick Kaili. Worcester sauce. Pineapple tang. Ito yung magbibigay kaili ng bango o aroma. Brown sugar, lagay na natin. Dalawang kutsara kaili. Ang ating Sprite. Toyo. Yan, ganito lang karami kaili. Ang ating banana blossom. Ang ating pork cubes. Para lasang-lasa na natin. Lasang-lasa na to kaili bago natin siya isasalang. Yan, pork cubes. Baka naman. Ang ating pampabango, star anise. Yan kaili, star anise. Laurel na pampaswerte. Yan. Ilagay na rin natin ang ating bawang at sibuyas, kaili. Yan. Boy mukbang ang ating sandok. Napakasimple lang to kaili para sa ating pork humba. Siyempre kaili style. Imamarinate lang natin to siya kaili. Haluin lang natin para mag-absorb yung mga ingredients na nilalagay natin sa kanya. Hmm, bango kaili.
Para malusaw din Kaili yung nilagay natin, yung pineapple tsaka yung asukal. Mamaya na natin ilagay Kaili yung siling green at siling pula para spicy lagi yung niluluto natin na mga recipe. Napakabango Kaili. Kahit hilaw pa, nakamarinate pa lang natin pero ang bango na. Yan na Kaili. Mamarinate muna natin to ng mga limang ura, limang minuto bago natin to siya isasalang. Ayos, panalo. Yan na Kaili, pagkalipas ng limang minuto, sasalang na natin. Yan. Sasalang na natin ang ating pork humba. Takpan natin. Yan. Balikan na lang natin ulit yan mamaya Kaili. Mga kalahating oras, babalikan natin yan. Pagkalipas ng kalahating oras, babalikan na natin. Wow! Grabe Kaili, ang bango. Nakakagutom Kaili. Pakita natin Kaili na. Kaili, oh. Wow! Nakakag Nakakagutom yung ating pork humba. Siyempre, Kaili style. Wow, wow, wow. Kailan natin to Kaili mabawasan yung sarsa niya para mas okay-okay Kaili, oh. Ooh! Napakabango. Mikos muna natin to Kaili. Grabe ang bango. Meron na tayong isang masarap na recipe. Pork humba. Siyempre, Kaili style. Grabe. Ang bango dito sa loob ng bahay, Kaili. Kung nandito lang kayo, Kaili, sa tabi ko, sigurado gutom ka na. Yan, Kaili, takpan muna natin yan. Hayaan lang natin mabawasan yung sarsa niya. Para mas okay, Kaili, malambot na malambot yung pork natin. Takpan muna natin yan, Kaili, at balikan na lang natin ulit yan mamaya bago tayo magsha-shout out. Kaili, pagkalipas ng twenty minutes, balikan na natin. Ooh, wow! Ilagay na natin, Kaili, yung siling green at siling pula para spicy yung pork humba natin. Mikos lang natin. Wow!
Grabe Kaili. Ito na yung hinintay natin Kaili, oh. Ang ating pork humba, oh. Wow! Oh. Yan na Kaili. Shout out muna tayo Kaili bago tayo, bago tutikman ni ang ating hurado Kaili, ang ating pork humba. Grabe. Yan na Kaili. Ang ating pork humba. Wow, Kaili style. Grabe Kaili, ang bango nito sa loob ng bahay, oh. Wow, wow, wow. Yan Kaili, magsha-shout out muna tayo bago tayo, bago tutikman ng ating hurado. Yung Kaili, konting-konti na lang yung Kaili at maluluto na rin yung ating pork humba. Siyempre, Kaili style. Kaya bago titikman ng ating hurado, ay magsha-shout out tayo Kaili sa ating mga solid at silent viewers dyan. Shout out Adrian Vlog from Leyte.
Shout out.
Jerry Insinaris Vlog.
Shout out.
Jimboy Lauriso from Rome, Italy.
Shout out.
Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Match in Japan.
Shout out.
K M T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos from Cebu City.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Reed Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nits Vlog eight eight seven.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Ate G B T V.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog.
Shout out.
Eileen and Arthur Vlog.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo mga Kaili sa pag-support nyo lagi sa aking channel. Napakasimpleng recipe. Gumawa lang tayo ng pork humba. Siyempre, Kaili style. Kaya konting-konti na lang yung Kaili ay okay-okay na ang ating pork humba na Kaili style. Kaya shout out sa inyo dyan, lalo kay Ma'am Michelle Kawakubo. Maraming maraming salamat sa iyo, ma'am, sa pagtangkilik mo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya ingat ka palagi, Ma'am Michelle Kawakubo. Shout out sa iyo dyan.
At ingat kayo palagi. E C X ng Cameroon, Stolano Group, Walk Riders, Alabang Boys, Sonora Boys, Q M D Department, Jipoyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agatun, Lorenzo Borja, Jaden Radi, Kim De La Vega, Fernando Canyo, Gerald Abella, And Gilbert Solubri.
Shout out. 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 Shout out.
Shout out sa inyo dyan, mga silent viewers at solid natin subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo, lalo na yung mga O F W natin na nag-aabang lagi sa ating mga ina-upload para sa ating recipe. Sana Kaili ay nakukuha nyo yung idea natin ngayon sa ating pork humba na Kaili style. Kaya shout out sa inyo dyan at ingat kayo palagi. And Coffee Boy, simpleng recipe. Masarap pulutan, pero sa atin, <laughs> Kaya tara, balikan na natin Kaili ang ating pork humba.
Mukbang.
Baka nasunog na. Kaya tara, let's go! Balikan na natin Kaili ang ating pork humba. Agoy! Wow! Yummy! Yan Kaili, okay na to. Titikman ng ating hurado. Hindi natin to titikman Kaili dahil okay-okay na to Kaili. Tikman ng ating hurado kung okay na ba ang ating pork humba. Siyempre Kaili style. Yan Kaili ang ating pork humba, oh. Wow! Panalo Kaili. Ang bango. Yan oh. Titikman ng ating hurado Kaili kung okay na ba yung ginawa nating pork humba. Wow, wow, wow. Tikman ng ating hurado Kaili. Ayun na Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating pork humba. Siyempre Kaili style.
Ang kayo, okay na kayo, may kayo.
Yan na Kaili, ang ating easy at simple recipe pork humba. Siyempre Kaili style, oh. Wow, wow, wow. Magkain lang kami ng kanin Kaili. At hababa na. Wow, wow, wow. Yan na Kaili, ang ating simple at easy recipe pork humba. Siyempre Kaili style, oh. Tara Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Rice ni Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang. Kaya tara Kaili, oh. Wow, wow, wow. Pork humba, Kaili style rice natin Kaili, oh. Overload. At may Sprite pa tayo Kaili panghimagas. Kaya tara, ano pang hinintay nyo? Haba-haba na. Let's go!
Oh my God! Wow!
Yun Kaili, katapos lang natin magluto ng easy at simple recipe, pork humba, siyempre Kaili style. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat. Bilang mga bisita kasi maraming salamat Lord and God bless all. Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Tayo nyo.
Tara!
Haba-haba na.
Haba-haba na! Ito na yung ating simpleng recipe, Kaili. Oh, pork humba. Wow, wow, wow! Kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Jimboy Laurizo, at D G B T V, Jerry Encinares Vlog, Adrian Vlog, and Laila Katagayama, Mads in Japan, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, kain tayo, sumabay ka na. Ito ay Kaili Style Humba. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara! Attack! First bite, Kaili. Wow! Panalo! Mmm! Grabe, Kaili. Sulit. Sarap. Hindi na natin tinikman, Kaili. Grabe, sinukat lang natin. Sarap. Hmm, kain tayo, Kaili.
Tayo tayo.
Mmm. Napakalambot, Kaili. Ayos. Pumalo lahat ng sangkap, Kaili, na nilagay natin. Meron pa tayo, Kaili. Ayos. Panalo. Mm. Mm-hmm. Grabe, Kaili. Panalo.
Kaya tayo Ma'am Mister Kubo-Kubo.
Ma'am Rizal ko tayo, ma'am.
Hmm. Ayos. Ang pagluluto kasi Kaili ay iba't ibang pamamaraan. Kailangan nasa puso mo ang pagluluto para perfect lagi. Hmm. Hmm. Panalo. Ayos. Pwede-pwede na to Kaili gawin sa pamamahay nyo. Grabe. Solid. Kayo na lang ang maghusga, Kaili. Hmm. Hmm. Uh. Champion lagi Kaili si Boy Mukbang. Ayos.
Mm. Grabe. Sulit kayo ang paghihintay. Kaso lang medyo matagal kayo niluto natin. Umabot tayo ng isang oras mahigit.
Oh. Oh.
Mm. Grabe. Nung umuwi tayo kayo dito sa probinsya, madalas talaga doon humba. Pero tinikman natin sa kanila, mas iba yung sa atin kaili. Dahil sa kanila, coke, tapos asukal. Sa atin naman, iba yung ginamit natin. Kaya ang pagluluto talaga ay iba't iba. Mm. Grabe. Pagtanggal umay kaili. Ah, wow. Kanin pa, please.
Kanin pa, please.
Oo. Thanks God. Liligpit muna namin ito Kaili bago kami magpapaalam sa inyo. Grabe, sulit ang lasa. At yung Kaili, solve na naman tayo sa simpleng recipe. Pork humba, simple Kaili style. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Cheers! Wow! Bye-bye!